Ngayon, gagawa ako ng masarap na tsokolateng pancake para sa mga apo ko. Siguradong magugustuhan nina Suzy at Tom ito. La, la, la.
Susan Sumbra another oras persecuting kalokohan. Mm, alam ko kung paano gawing mas masarap ang mga pancake na ito.
Um, may naisip ako. Ibigay mo sa akin ang bote na yan. May kulang sa pancake natin.
Ano ito? At ano ang itsura ng pancake ngayon? Oh, Tom at Susie, kayo ay? Gayunpaman alam ni Lola kung paano kayo tuturuan ng leksyon.
Kaagad, makikinig na rin sila sa akin.
Lola, nasaan tayo? Nasa isang culinary art workshop tayo? Dito kayo magluluto habang sinasabi ko sa inyo.
Gawan mo ako ng pancake na tulad nitong manok.
Mahal kita, baby.
Tumigil ka dyan! Nagsimula na ang oras! Tara na.
Kasing dali ng pie! Una, kukunin ko ang tsokolate na itim na masa at iguguhit ang outline ng manok dito. Sa pamamagitan nga pala, pwede kang mag-drawing diretso sa kawali. Gusto kong gumawa ng dilaw na manok, kaya pupunuin ko ang outline ng dilaw na sarsa ng keso at gagawan ko rin siya ng mga paa. Iba ito, gayon pa man.
Ngayon, Tom, sa tingin ko gagawin ko rin yon. Ano ang sinabi mo tungkol sa katapat doon? I-drop agad sa kawali? Mukhang, um, may cheese sauce din ako. Kukulayan ko ng ito ang manok ko. Siya nga pala, Tom, saan mo nakita ang ganong resipe? Nanood ako ng katulad sa TikTok. Hindi ko akalain na magagawa ko ulit.
Hindi ka nagtagumpay?
Um, mukhang... Oh, mahusay ang ginagawa mo, Suzy.
Nauubos na ang oras! Naiguhit mo na ba ang mga manok mo? Panahon ng baliktarin ang mga yon? Siyempre, Lola. Tingnan mo ang nakuha ko. Wow! Magaling, Tom! Mahusay na trabaho. Ano naman ang sayo, Suzy?
Kahit ano pa man, mahusay na trabaho. Magaling din ako. Sabihin mo sa akin, Lola. Tulog! Aray!
Akin na ang manok na ito.
Alright.
Salamat, Grid.
Tom, ilagay natin ito sa isang pugad. Doon ay magiging mainit at komportable siya.
Yan na, Abby.
Magpakakomportable ka. Ang bait niya. At ngayon, gawin mo akong halimaw na ito na dilaw.
Bob, ang paborito nating cartoon!
Ayan, maganda. Nagsimula na ang oras. Okay. Kaya iguguhit ko muna ang balangkas. Ang pagguhit kay SpongeBob ay napakasimple dahil ito'y parisukat lang, bagaman hindi pantay ang ilaw, ngunit maganda pa rin ang itsura. At iguguhit ko kaagad ang kanyang ngiti. Ngayon, pipinturahan ko na ito ng dilaw. Oh, kumakalat ito ng nakakatawa sa kabibi.
Trabaho.
At ang mga huling detalye, isang damit, ngipin at isang kurbata. Ganda, parang mula sa cartoon.
Gusto ko!
Inaasahan kong makita siya sa T V araw-araw. Sino ang nakatira sa isang pinya sa ilalim ng dagat?
Mga bata, nauubos na ang oras. Ipakita ninyo sa akin ang nagawa ninyo.
Tignan mo, Lola. Ginawa kong alon-alon tulad sa tubig.
Tom, pero sinubukan ko!
Napakakalat.
Sabihin mo sa akin ang pinakamasama mo, Susie.
Hey, Lola! Tingnan mo kung paano ko ginawa. Sinubukan ko.
Sandali lang. Oo, halos magkatulad.
Ibig sabihin, nanalo ako. Tama ba?
Oh, salamat! Totoong espongha ito. May naiisip ako.
Ah! Naku, andyan na naman ang isa. Pakihugasan ang mga bagay gamit lamang ang espongha na ito at kumanta ng isang kanta. Sino ang nakatira sa isang pinya sa ilalim ng dagat?
Ang susunod na gawain ay iguhit ang malaking Kinder Surprise na ito. Huray! Wow! Ang laki nito! Nagsimula na ang oras. Tara na. Simulan na. Halika na. Oo, ito ay malaking itlog kaya magguguhit ako ng malaking itlog. Nakakatawa na meron itong mga braso at binti. Ang ibabang kalahati ay kulay pula.
At ang itaas.
Ayos lang, basta ganyan yon. Ito.
Napakakatulad! Hey, Susie! Gumuhit ka o hindi ka magkakaroon ng sapat na oras?
Totoo, pinapangarap ko na kung paano ko angkinin ang teatro na ito para sa sarili ko. Pero hindi ito ang oras para mangarap. Ito ay oras para mag-drawing. At oras din para magpinta. Ayos, ginawa ko.
Nagawa ko! Pati si John mukhang nakakatawa.
At patuloy pa rin.
Natapos na ba ang mga apo ko?
Mga regalo sa pagguhit.
Sige, hinihintay ko.
Naghihintay na sila na...
Pakita mo sa akin.
Oo! Tingnan mo, Lola! Ang galing ko, di ba?
Um, mukhang...
Mukhang hindi. Basta kung anuman.
Ikaw ba si Susie?
Seryoso ako. Siyempre, Lola. Tingnan mo, gumawa pa ako ng inscription.
Wow, ang galing. Nanalo ka.
Ah!
Iyo ba ito?
Ayan na ang lolo. Ano kaya ang nasa loob? Huh. Oh, mga Kinder Chocolate Eggs pala ito. Ang sarap-sarap nila. Susie, magbahagi ka sa kapatid mo. Sige. Heto, Tom. Oh, salamat. Ramdam ko na ang tsokolate na ito sa bibig ko.
Mmm, napakasarap. Gusto ko pa.
Astig, gusto ko rin yan.
Buksan natin ito.
Wow, Tom.
Tingnan mo, may laruan sa loob ng itlog ko. Ang ganda, di ba? Wow, Susie!
At ngayon,
Warsaw. Wait ninyo isang chink.
Wow, astig! Nagsimula na ang oras. Sige, simulan mo na.
mahalaga, Madali lang to. Una, iguguhit ko ang maliit na tao mismo. Pagkatapos, iguguhit ko lahat ng maliliit na detalye.
Magiging mas maginhawa ito.
Medyo sobra na. Sa pinakadulo na lang ako.
Hindi ako. Pupunuin natin ang hugis gamit ang tsokolate na masa.
Maganda at mabuti. Nagtataka kung kumusta na si Susie.
Huwag mo nang asahang manalo, Tom. Mas magaling ang alaga ko kaysa sa'yo. Sinasabi ko nga pala, araw-araw kaming gumagawa ni Lola ng gingerbread para sa Pasko. Anong kulay ang pipiliin mo? Hmm, tingnan natin. Ah, ito ay talagang perpekto. Maganda ito.
Oh, tapos na ang oras. Sige, ipakita mo sa akin ang inihanda mo.
Kamusta, Lola?
Ngumiti siya sa mundong ito. Nanay, parang gumawa ka ng isang payaso. Ngingiti lang siya. Ano naman tungkol sa iyo, mahal ko? Tingnan mo, Lola.
Oh, ayos.
Nakikita mo kung gaano ito naging mahusay? Magaling. Ikaw ay nanalo. Oh! Kaya panatilihin ang iyong presyo. Hurra! Ngayon, maaari na nating kainin ang...
Hmm, ang bango nito na parang pulot luya at iba pang pampalasa. Susie. Papakainin mo ba ang kapatid mo? Oh, hindi, Tom. Hindi kita bibigyan ng isa.
Kung makakaguhit ka ng minion, makakakuha ka ng laruan na helicopter minion bilang premyo. Tapos na ang oras.
Kaya kailangan nating iguhit ang mga base.
Hmm, mukhang medyo kakaiba. Hmm, sige. Magdadagdag ako ng mga kulay at gaganda ang larawan. Hmm, hindi ito nakatulong. Sige, magpatuloy tayo. Ngayon, pipinturahan ko ang buong minyon ng dilaw at iguguhit ko ang iba pang mga detalye.
At Adam, hindi mo magagawa ito?
Mas mabuti na. Sa tingin mo?
Ngunit ako ay...
Kizzy.
Pakaliit yung minion ngayon. Ang pinakamahalagang bagay ay ibagsak ang propeller. Kung hindi, paano ito lilipad? At talagang gusto ko ang mga cartoons tungkol sa mga minion, kaya gustong-gusto ko ito. Tapos na.
Oh, tapos na ang oras! Sabihin mo sa akin na ikaw ang nauna. Sabik na akong ipakita sa'yo ang nagawa ko. Tumingin ka, Lola.
Wow! Ang ganda! Oh, ginawa ko ito. Ano ang meron ka, Susie?
Sige, mahusay.
Natatakot ako na hindi ito kasing ganda, Lola. Pero nakakatawa talaga. Lola, sinubukan ko talaga. Oh, sige. Meron si Tom. Yay! Ngayon, pwede na natin itong laruin. Ang galing! Pinaikot namin ang propeller. Gusto ko rin. Huwag mong hawakan yan. Akin yan.
And this burger going is Kitty Works sing binners and Burwingong Burger.
Nangangasim na ang aking bibig.
Well, oras ay nasa simula.
Tara na. Kaya saan ako magsisimula?
Ang pag-drawing ng burger ay hindi mahirap. Una, gagawa ako ng contour at
Pagkatapos, iguguhit ko ang lahat ng mga layer nito. Sige, ngayon, pinturahan ang ibabaw ng mga tinapay at...
pagkatapos niyan, gagawa ako ng palaman ng mga gulay, patty, ketchup at piraso ng keso.
Ito ay...
Magaling!
Hindi talaga mukhang ganon.
Tama na.
Gagawin ko ito ng mas mahusay. Una, kailangan mong iprito ang tinapay. Iyan na. Pagkatapos, idagdag ang mga dahon ng letsugas.
Tuwan ang chihuahua. Sauce nito at pagkatapos ay iprito ang karne ng hamburger. Magdadagdag ako ng patak ng ketchup.
At
Tara! Ano?
hindi man lang mukhang burger. Oh, gusto ko talaga itong kainin. Oh, nauubos na ang oras. Sige, ipakita mo kung ano ang nagawa mo.
Oo. Tingnan mo, Lola.
Hindi masyadong magkatulad.
Hey! Ah! Well, at ngayon ay may burger ako na kailangang buuin. Una ay ang tinapay.
Oh, tiyaw na sa'yo.
Tapos na. At pagkatapos ang natitirang palaman. At ngayon, handa na ang aking burger. Ano sa tingin mo, Franny? Nakaisip ba ako ng magandang ideya? Napakaganda, Suzy. Heto ang iyong premyo. Wow, akin ito.
Napakasarap! Nanalo ako at natalo ka, Tom. Ngayon, iguhit mo ako ng berdeng candy na M and M's. Wow, ang laki! Kaya nagsimula na ang oras. Iguguhit ko muna ang outline. Walang mahirap tungkol dito. Kaya iguguhit ko agad ang kanyang mga mata at bibig. At ngayon, pipinturahan ko ang lahat ng berde. Astig yan. Ano kaya ang ginagawa ni Susie? Anong kulay ang kailangan doon? Puti.
Tama? Ah, may hindi gumagana. Hindi, kulay berde pa rin ito.
Ito ay isang...
Siguro, uh, dahan-dahan ang pagpinta. Baka mas masira ko pa.
Susie? Siya ay nagmamaneho.
Huwag mo akong pagtawanan, Tom. Sinusubukan ko. Mukhang handa na ito.
Nahihirapan?
Sing Bison, Pooh Grunge. Tignan mo, Ernie, anong bagay ito nakuha ko?
Mga bata, tapos na ang inyong oras. Ipakita niyo sa akin.
May sulat dito.
Oh, kumusta Lola? Iyan ay... Uh...
Sa totoo lang, hindi ko alam kung kailan...
Sino si Susie?
Hindi, hindi ako nagtagumpay, Lola. Para talagang hindi ganun ang itsura.
Oh, hindi ito ang ginasahan ko. Bread, Tom, Lance.
Dough!
Siya ay umiyak.
Kunin ninyo ang inyong mga gamit. Hurra! Ang mga candy ko sa wakas? Tom, magbabahagi ka ba? Hindi, hindi. Kakainin ko ang buong bag ko. Sobrang dami nito kaya kong gumawa ng ulan ng M and M's. Ah, ang mga candy ko? Kakain ako hanggang mabusog. At hindi kita bibigyan, mahal kong kapatid na babae. Nagustuhan mo ba ang video? Mag-subscribe ka na? Mas marami pang kakaibang hamon, nakakatawang kwento at nakakatawang tauhan ang naghihintay sa'yo sa HaHaNom Channel. Kita-kits!